Uy, sabi niya. Hindi, boss. Hindi, para wala natin matibay. Kumakalas pa. Sabay tingin sa akin. Tangina mo, bayaran mo.
Dalawang Tomas ko sa'yo. Mang Tomas. Yung siga. Tangina mo, suntukan tayo.
Ginagalaga ko suntukan tayo.
Sawsaw siya ng Mang Tomas siga eh.
Tumatawa ako eh. Yung kuwan daw eh, ito, Mang Tomas siga.
Hindi na, boss, guys, suntukan tayo.
Natapang lang yan.
Yun eh, buzzer eh.
Sabaw-saw lang ito, tumapang lang.
Nag-buzzer na yun.
Tangina mo, boss, ano, suntukan tayo.
Magaling mo nga ito, Rotot.
No budget yun.
Sinukpok pa yun naman kay.
Back to the ball game.
Mas malakas pa nga yun.
Pinukpok pa yung bata ng mic kay.
Kasi cellphone eh. Back to the ball game.
Sabay, low budget si SK.
Hindi ko maikuha na, baka na, ko na sabi man, isisend ko sana sa GC eh. GC ng 1.
Ng basketball.
Oo.
Sa San Juan.
Oo, SK. May nakalagay kasing caption eh.
Low budget.
Tayo sa di
Sinend mo naman kay, sinend mo ng kala Patrick ah.
Kay Patrick, kinagpay.
Uy, sabi niya. Hindi, boss. Hindi, para wala natin matibay. Kumakalas pa. Sabay tingin sa akin. Tangina mo, bayaran mo.
Dalawang Tomas ko sa'yo. Mang Tomas. Yung siga. Tangina mo, suntukan tayo.
Ginagalaga ko suntukan tayo.
Sawsaw siya ng Mang Tomas siga eh.
Tumatawa ako eh. Yung kuwan daw eh, ito, Mang Tomas siga.
Hindi na, boss, guys, suntukan tayo.
Natapang lang yan.
Yun eh, buzzer eh.
Sabaw-saw lang ito, tumapang lang.
Nag-buzzer na yun.
Tangina mo, boss, ano, suntukan tayo.
Magaling mo nga ito, Rotot.
No budget yun.
Sinukpok pa yun naman kay.
Back to the ball game.
Mas malakas pa nga yun.
Pinukpok pa yung bata ng mic kay.
Kasi cellphone eh. Back to the ball game.
Sabay, low budget si SK.
Hindi ko maikuha na, baka na, ko na sabi man, isisend ko sana sa GC eh. GC ng 1.
Ng basketball.
Oo.
Sa San Juan.
Oo, SK. May nakalagay kasing caption eh.
Low budget.
Tayo sa di
Sinend mo naman kay, sinend mo ng kala Patrick ah.
Kay Patrick, kinagpay.